Sinampahan ng kaso ang isang Florida woman sa pagtatangkang ibenta ang kanyang sanggol na anak na lalaki upang makabili ng isang bagong sasakyan. Ayon sa Florida Department of Law Enforcement o F D L E, nagsilbing broker ng kasunduan ng lola ng sanggol na ang inisyal na hiningi ay pitungput limang libong dolyar, subalit pumayag sa tatlumpung libong dolyar na lang nang sinabi ng prospective buyer na hindi ito makakuha ng bank loan.
Uh, today, we've, um, we've arrested the mom, Stephanie Bigby Fleming, the actual mother of the child that had been, uh, had been put up for sale. And, uh, you know, when, when you're thinking about this, um, this really boils
Ang ina ng eight-week-old boy ay ang twenty-two na si Stephanie Bigby Fleming na taga Bradenton, Florida, at ito ay kikita ng siyam na libong dolyar sa naturang deal.
Uh, today, we've, um, we've arrested the mom, Stephanie Bigby Fleming, the actual mother of the child that had been, uh, had been put up for sale. And, uh, you know, when, when you're thinking about this, um, this really boils down to um, a few things, and that is um, uh, selfishness, irresponsibility, greed, and a total lack of humanity uh, is a recipe for disaster.
Idinadagdag din ng spokesman na balak ni Fleming na bumili ng isang bagong sasakyan mula sa perang natanggap nito. Batay sa mga arrest documents, kailangan din ni Fleming ng pera upang ipambayad sa gastusin sa korte dahil sa iba pa nitong probation violation. Para sa iBalita, ako si Rachel Jonedo.
Hey, we've got a baby, we'll sell it.